Yan ang munting heredera, di ba? Para matutupad din ng mga pangarap sa mga batang Pilipino. Dahil na yung unang araw ng Disyembre, kasi Pasko yun, December na yun. Kaya dapat, noon itong nating nakaraan nating taon ng Disyembre pa rin talaga ng Pasko. Yan ang, ang Pasko ay sumapit niya ng ating uh, simbolo natin na Advent. Advent na yan ang ating uh, visional calendar. Ano, saan napunta? Ano napupunta?
Tagal na.
Kaya nga ito po Sampaloc, dito kami sa
Barangay five zero four fifty Sampaloc, Manila.
Barangay five zero four, Zone fifty, Sampaloc, Manila. Hola, Dabarkads!
Hola, doktora.
Uh,
Eh.
At dito po bibigyan natin solusyon ng mga problema mga kababayan natin. Ako hindi lang mahilig sa ibang tao.
ng mga panayam, tweet, email,
Dito lang po nila bibigyan ng solusyon. Dito bibigyan ng katarungan ng
ng mga aralin, ng mga pag-uusapan.
problemang hindi mabibigyan ng katalungan kung saan sabihin ng katalungan. Kung katalungan na ba sa palengke, maraming talong.
Two, ah,
Dito lang sa...
problem solved!
Solving!
Oh?
Oh, di ba?
Ano sabi natin na?
Ang bilis, ha? <laughs> Ito ang ating hanging question, problem of the day.
Ah.
Natin nitong Huwebes sa ating part twelve na ating pangarap sa My Love from the Star. Kaugnay po yan sa Follow Your Heart.
Uy.
Wow!
Uy, uy, oh.
Uy, sabi today.
Sino may sabi niya?
Yung problem yan eh.
Ah, dito Huwebes, dito Huwebes.
Para lumago ang halaman.
Thursday.
Halaman, ha?
Ay, nako.
May
Ayan.
Mamaya pag-usapan natin yan.
mga nag-tweet pa,
Kaya, you know, follow your heart.
doktora?
Ah.
Eto po, meron po nag-tweet!
Ano?
Ay, nako.
May nag-tweet!
Sandali, wala pa kami.
Wala pa, wala pa.
Wala pa. Wala pa.
Count mo na.
Listo.
Nangunguno.
Okay. Go, Doktora.
Eto na po! May nag-tweet!
Oy!
May...
Me, ito na.
Ayan po, maraming salamat po.
Lagyan, bigyan mo naman trabaho yung mga ano, ni-rehearse nila yun.
Not finished. Not finished yet.
Ah, kailangan ba yun?
Oo.
May
Ah.
May nag-tweet!
nag-tweet!
May nag-tweet! O ano?
Baka siguraduhin nyo para din na mga mga kilos protesta <laughs> sa pagtadilaban sa korupsyon, di ba? Oo. Dahil sa mga sequences ay hindi, hindi namin yung pipigilin ang mga sisa ito na mga napapanood, ano?
Ano?
Yeah.
Ah.
Uupo ba o tatayo?
May nag-tweet!
May nag-tweet!
Ah, meron din!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
At,
Oo. Ah, ano, ano, ano ba ako?
Ah.
abangan natin ang susunod na mga program.
Yes.
Okay.
<laughs>
<laughs> Wow!
Thank you sa ating mga P P, party people.
Ako naman, oh.
Na inihaw.
Okay. Okay, ano yung mga tweet? Eto na po, eto na po yung mga nag-tweet.
Wala tweet tayo dyan.
Okay, una una tweet.
Wala tweet tayo dyan mula kay Catherine Bersola. Sabi niya, buo puso daw ang kanyang nararamdaman. Pero sa G M A tarin talaga, kapag ang puso natin nandarama muli, isa lang ating tutuhayan na kanyang may papangako sa puso na kanyang susundan. Tweet natin dyan mula kay Berlin Martinez. Itala talaga ang puso na kanyang follow dahil ng puso niya ay nakaka-released sa isang kanilang relationship na nandoon para matutupad na ang may papangako niya ito sa kanyang mapanaginip ko siya ang kanyang mararamdaman. Ngunit ano na pinakarami na sa puso ay nadulugo.
Ang sakit na naman ng puso sa dibdib ni Steffi, oh.
Sa malapit na story yun eh. O, bakit? Na sinasabi ni Ariana Grande nitong karaan Huwebes. Ah, yun, yun, para, oh. Hoy, baka baka, oh, wait, ah. Thank you ulit, ah. Mula kay John Curry mula sa China. Sabi niya, gusto daw ng puso na nating pag nagmamahalan. Hindi namin yung pagdurusahan. Dahil sa kanyang karamdaman nila ang kanilang ating pinagdaanan.
Ay, nako.
Ay, nako. Nakakapinalamin na inasan dinaanas. Hmm. Twitter nila mula kay mula kay Susan Enriquez. Ha?
Inaano ka ba?
Lumago pinag-uusapan. Ba't
Ano ba yung sabi natin si Susan Enriquez?
Laki.
<laughs> Hindi pa yan ah. Mula kay Susan Alcantara mula po yan sa London. May matutupad din ng mga puso natin ng mga pangarap na may santo-santo sa Panginoon. Kung akalain na ito ay isinasagawa ito ay na may misyon na may alab ng puso natin na kaluluwa sa kanyang isipan at damdamin.
Ay, nako.
Ako naman. Tweet natin na mula kay Jay Garcia. Mula po yan sa Davao City.
Isinilang dahil sa puso daw ang nagdaramang muli, ngunit anong kailangan kong gawin? Kaya naman ang kanyang nararamdaman para sa isa-isa ang kanyang patutunguhan na pagtungo natin na ilagay mo siya ng isang oras sa isang puso ng kanyang dibdib.
Ako.
Parang tigas ang dibdib niyo na. Ha? Bakit? Parang tigas sa isa niyo na may dibdib niyo. <laughs>
Lumago.
Di yun, di yun.
Di yun, hindi yun. Sabi nila, at mula sa ating Facebook Live mula kay si Irish, Irish Napoles. Mula po yan sa, hindi, sa Naga City, sa Bicol Region. Sabi niya, nanonood kami ng Irish sa hating gabi. Pero napapayat na kami dahil nanonood na kami after mag-news. Kasi alas dose na na hating gabi, hindi namin kayo pagtutulugin. Kasi nanonood na kami ng Irish at saka Lisang Wind in the Palace. Kasi lagi na napapayat sila tao ng mga, mga nanay niya.
Ala!
Huwag kayong manood ng T V na may papayat ka.
Tama, tama.
Yan ang ating pag-uutos na.
Oo.
Last sa Twitter din niya mula kay Charmaine Volcano. Dahil sa kanyang puso sa Smile Daw Hey, kung ang puso nyo ay nagiging kapalit na ito'y mamahalin para kay Mariposa. Parang yun! Ha?
<laughs>
<laughs> Parang sorry, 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 sorry.
Comedian eh. Comedian si Doktora eh, alam mo na.
Sorry.
Okay, eto na nga.
Okay, mga salamat sa mga tititweet. Thank you. Ito muna, pipisi natin ang mga pila, Mama Misep.
Pinabago natin na yan.
Buksan na natin ang mga nagsara.
Wow.
Mga sinara, buksan na, buksan na natin ang linya ng may nag-call.
Doktora, tawag na mga Dabarkads zero nine zero eight problem at buksan na rin natin ang may nag-email.
Problem.
Ako, I B T B B yan. Sa sabi-sabi at gmail dot com.
E B problem solving at gmail dot com. Saan kaya lugar yan? Problema, panoorin natin.
Ano ba natin mga dapat kasama natin?
Okay, ano pangalan mo?
Sige, ito para Maine!
Maine.
Maine Mendoza!
Parang t-shirt namin yan ah.
<laughs> Bakit May Mendoza? Bakit May Mendoza? <laughs> Ano May? Ano problema mo?
Okay, May, anong problema mo?
May problema po sa akin tungkol sa nakakasakit si Steffi. Nabasak talaga na ng heartbeat nyo dahil heartbreak nila dahil sa puso nyo. Natulugo nila raw.
Ano ko?
Nako! Nako! Nakasakit ang dugo mo! Ipapacheck kita sa ospital!
<laughs>
Nakasandaran ng phone. Yeah, yeah, yeah.
Wow, mama! Wow, may check sa hospital. <laughs> Oh, talaga naman, oh. Okay. Ang sakit ng puso nyo, kaya naman, ang sakit ng <laughs> i-check sa hospital. Okay. Yan ang totoo yan. Ang sinasabi mo sa akin na yung mararamdaman mo, kapag ang sakit ng puso nyo, si Steffi, Maine, ang kanyang ninanananas ng puso nyo.
Mm.
Ganito lang po, ah, Maine. Kapag nang, uh, nasisinungaling, napapaalam kay Mateo para babalik sa alien. Pero, nakasakit. Nasakit na naman ang puso ni si Steffi. Diba? Sakit. Yan ang sinasabi ko sa iyo sa pag-usapan na natin sa My Love from the Star. Diba? Ang kanilang hilingin natin ng pagtulong nyo ay nagiging kailangan natin kapalaran mo, Maine. Diba? Kaya naman ang totoo, ang kanilang ating hangarin para puso ang dadarama natin ng kanyang unforgettable moment na yun.
Si Dara naman naging unang puso ng dugo nyo.
Bakit, bakit?
Naging itim ng dugo mo para papatay na ng mga sangre.
<laughs> Ah, pala yan. Okay, ah.
Tandaan pa natin na kapag ikaw lang ang mamahalin na puso nyo dahil sa puso, ang nadarama natin na yun ay na buong puso nyo ay tititibok pa rin talaga, nagmamahalin pa rin.
Ayun.
Ayun, yun.
Sinasabi.
Sasabi na no, si Barbie Forteza.
Ha? <laughs> Ah, pala no. Salamat, Maine. Aba, may patutunan po kayo dyan, ah.
Ah, may tutuloy ko eh. Meron na, meron na na mo.
Meron.
Wala na! Meron na, meron na kasi.
Ah, bakit?
Hoy!
Okay, thank you.
Wala na, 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 na.
Tig-isa kayo mag-ina. Oh.
Ay, taray.
Meron kayong ah, regalo from Wow!
Wow, ulam!
Ayan, sige, salamat.
Ay, dahil sa inyo po, mama.
Thank you po.
Wow, cellphone nyo, kalas-kalas oh.
Eh!
Dumami. Dance pa mo. Ay! Ay, ay, ay. May nakikita akong sulat.
Hoy!
Kahapon yan.
Kahapon, nakasara pa to.
Okay, next. Ano ba alam mo? Ah, pangalan ko ay Ang pangalan ko ay Manny, Manny Ocampo. Okay, may problem solving? Meron po. May problem solving ako kung sa pusong nasasakit kay Mateo ba? Ayon po yan sa episode number fifty-two sa My Love from the Start of Philippine Adaptation na ito kay Jennylyn Mercado.
Ayun! Yeah, hindi ako na. Ang sinasabi ko sa'yo, ayon sa fifty-second episode na My Love from the Star, the Philippine adaptation, di ba?
Opo.
Yan, totoo yan, Manny. Yan ang totoo na pagkasakit ng puso nyo doon na pupunta sa ospital para maging ito magic ito ng saramangka yung Mateo do. Di ba? Yan ang totoo yan, ha? Para magiging ka lang ang kanyang karamdaman nila. Para maging chance para maging bumawi ka. Yan bakit ano? Yan ang totoo yan na puso nyo. Dapat hindi kayo maging isang pag-ibig. Diba? Yan ang pinag-uusapan natin, di ba kanina? Ang totoo naman na kailangan ating kapalaran. Pero huwag ka na mag-alala. Kami bahala dyan ang pagtutupad ng kanyang may papangako na ulit. Ang nagiging kalalangin na ito ay magaganap sa buhay ko. Sapagkat ang buhay ko namin na yan ay nagiging kapalit ng tunay na pag-ibig ay nagiging nating paghihiganti o pighati sa bawat Panginoon at sa ating buhay. Ano?
Yan. Tandaan po natin ha, ang mararamdaman mo kung ang kanilang kapalaran. Pero iisa lang ang totoo para sa kanilang kapalaran. Naging tao lang o wala ang puso ay nasasakit. Pero ang kanyang kapalaran mo para matutupad na magmahal ay nagiging kanilang kanilang dahilan paman.
Ah! Ano dali no? Ah, sinasabi na no? Sinasabi.
Si Pepito Manaloto.
Kaklase ko pa ata.
<laughs> Sera. Oo ba talaga ba? Okay. Salamat ma uh, Marley, ah, Manny ah. Kaya pa ba <laughs> pagdating si Alan, si Alan Kay. <laughs> Okay, may tutunan mo ka ba, Manny? May tutunan ko ay na meron na, meron na, meron ako na matutunan ko namin. Ano? Meron!
Meron na, meron.
Just don't believe me, just watch.
Why? Yeah.
Robert na today.
Ating problem today na yan sa ating ikalabing apat na bahagi na ating pangarap sa My Love from the Star. Kaugnay po yan sa Desisyon.
Desisyon.
Desisyon natin ang problema din yun.
Si Ruby, asan si Ruby? Meron gusto sabihin si Ruby.
Ah.
Yan, nandito po si Ruby, kasama namin si Ruby.
Kumakain na naman yan. Ah, nandyan?
At bago po yan, bago na tawagin si Ruby, pero
Oo, sige nga.
Ayun, pero natin na natin pagdesisyon, di ba? Okay!
kaibigan, maraming maraming salamat po sa lahat sa inyo at sa lahat ng mga nag-call, sa lahat ng mga ng problema na bigyan ng solusyon.
Pala yan.
Nako, ito lang po. Iba ito. Ito ang
Problem solving!
Ano, nanonood?
Wala. Nanonood ka pala.
Nanonood ka ba ng T V? Consolacion Inocencio?
Oo.
Consolacion Inocencio.